Sa China, imbis na maglaro ang mga bata sa labas, tinuturuan na sila sa mga gawaing bahay. Dito, halos wala ng oras ang mga bata para umiyak o magtampo dahil abala sila buong araw sa pagluluto, paglilinis, pananahi at maging sa pagtatanim. Pero hindi ito child labor. Ito ay tinatawag na Labor Education Kindergarten, isang bagong konsepto ng edukasyon. Tuwing umaga, ihahatid ng mga magulang ang kanilang anak at makikita mong masaya ang mga bata habang pumapasok. Dito, sila mismo ang gumagawa ng sariling tanghalian, gumagawa ng masarap na pancake, naghihiwa ng prutas, at naghahanda ng iba't ibang pagkain. Pagkatapos kumain, sila rin ang nagliligpit, naghuhugas ng plato, nagpupunas ng mesa, at naglilinis ng sahig. Ang mga guro dito ay hindi lamang tagabantay, kundi mga mentor na nagtuturo ng mahahalagang kasanayan sa buhay, mula sa pagluluto, pag-aayos ng buhok, pananahi, hanggang sa pagtatanim. Sa hapon naman, pumupunta ang mga bata sa maliit na farm kung saan sila ay nagtatanim, nagdidilig, nag-aalis ng damo at nag-aani. Ngayon, payag ka bang ganito din ang edukasyon ng mga bata dito sa Pilipinas?